Pagkatapos na pagkatapos po ng madugong engkwentrong yan ay uh, nakausap natin yung nag-iisang uh, survivor na kanina ay uh, kinilala ng uh, opisyal o hepe ng uh, Special Action Force na si General Talino. At ayon po sa kanila ay uh, tila isang milagro ang nangyari kay P O two Christopher Lalan na sa kabila ng kanyang inabot at ng kanyang mga kasamahan ay maswerte na nakaligtas mula sa engkwentro. Narito po ang aking report. Nang makapanayam ng Quick Response Team si P O two Christopher Lalan, ilang minuto pa lang ang nakakalipas nang makalabas siya sa kuta ng B I F F at M I L F. Kitang-kita ko sa kanyang mukha ang trahedyang inabot ng kanyang mga kasamahan.
Bayan ng Pilipinas.
Kanina ipresenta si P O two Lalan sa publiko bilang nag-iisang nakaligtas sa massacre.
Kilala po natin, gagawin po natin ang lahat natin makakaya upang tulungan ang bawat
Nang makasagupa raw nila ang mga miyembro ng B I F F at M I L F, batid nilang mahihirapan na silang makalabas sa kuta ng mga rebelde. Kaya't hanggang sa huli, kabayanihan ang kanilang ipinamalas.
Lumabang kami. Hanggang sa wala na kaming bala. Gumaganon na. Ako talaga gusto ko mang mabuhay. Kaya ako, bahala na kung makross ko yung ilog na yan, sabi ko. Magaling sila sa pwesto eh. Na lumundag ako na ganun. Nakita ko yung nakita ko yung isa nakapwesto dun sa ano. Buti na lang tinamaan. Tumba siya. Tapos yun, nag-dive ako sa fish pond. Di na ko. Wala mang tumatama.
Sa kanyang pagtatago sa may ilog, hindi isang sniper ang nag-abang sa kanyang paglutang.
Hanggang pumunta ako sa kabila. Tapos, ano na naman? Ano yan? Uh, kumunay pa rin. Ang ginawa ko, sumiksik ako doon sa loob ng ano, yung mga lili. Gumaganon lang ako. Dalawang beses ako in-snipe doon pero walang tumama. Kala nila, wala na ako doon. Dumadaan nga sila nung nagtago ako sa may ano, fish pan na nakaganon ako talaga nga. Kinakagat ako ng kung ano-ano dyan. Nakikita ko yung naka-M V G na din sila, yung ano, dumadaan sila ba? Pakikita mo yung silhouette. Parang sap na din.
Sa kwento ni P O two Lalan, sa gitna ng kanyang paghanap ng lugar na matatakasan, naagaw niya ang baril ng ilang rebeldeng maimbing na natutulog.
Pumunta ako sa may ma madamo. Yung mga naghahanap ng baril, nakita ako. Hinabol ko talaga yung isa. Ang plano ko doon, tutukan ko. Tutukan ko talaga. Akala ko may baril sila, butit wala. Naghahanap pala ng baril. Yun, hinabol ko na hinabol yung isa. Pumunta naman sa bahay na ganito. Andun yung mga kasama niya na natutulog. Butit yung mahimbing na tulog talaga. Kinuha ko yung long. Tangina ko na.
Sa pag-aakalang buhay pa ang kanyang kasamahan, ay nabuhayan siya ng pag-asa. Yun pala.
At pala ng kubo doon banda. Bahay ng mga M N yun. Ni-snipe ako pero buti na lang. Walang tumama. Lahat sila may tama sila eh. Ako naman na trinay ko na aalis kasi wala na, hopeless sila.
Si P O two Lalan ang pinakahuling S A F member na nakuha ng buhay sa Mamasapano. Pinalad na mabuhay para makapaghatid ng katotohanan.